This is the grape thing. Ayan, oh, may prutas ng coming. Yes. Ang dami. This one, oh. Hintayin lang natin ang further paglalaki niya at magsasawa sa pagkain ng grapes. Ayan. Ito. Ay, nakakatuwa naman. Sumabit na siya dito sa apple. <laughs> Itong apple. Nagsama na, oh. Nagsanib. Ano ba yan? Si grapes. Nagsabit-sabit na. Ayan, oh. Dami. Ito, oh. Oh, ikaw. O, di ba nakakatuwa? May green thumbs talaga to si Mary Ann, eh. Ang galing niya. Ayun pa, oh. Ayun. Ito. Oh. Ang sarap naman. Tapos, ito naman yung kanyang flowers. See? Magkakaano na lang sila. Nagsabit-sabitan na lang sila. Ayan. Ang galing ng strawberry tree forever. Yeah, that's it.